Good morning, everybody. Ayan. Wavy ang ating dagat. Ayan. Kung nakikita nyo. Ooh! Napaka-wavy niya. Ayan. Dahil masama ang ating panahon. Ayan po, ayan. Ayan. Napakasama yung panahon natin. At may low pressure tayo. Ayan lang po guys, yung mga barko nandito oh, sa malapitan. Dahil hinahagis sila ng hangin dito. Ayan, hinahagis. Naaanod sila sa tubig. Ayun, may naanod doon, dalawa. Ayun, kung makikita nyo, may barko doon. Ayan, beach na yan. Wow! Pero yung mga surfer, hindi natatakot dito sa tubig na to. Ayun po guys. Hmm. Tumatalsik sa ating dagat. Ah, galit na galit ang dagat ngayon. Ah. Yan lang po ang video for today. God bless and ingat-ingat tayo lahat. Dahil habagat na tayo. Yun.